Dito natin sa banyo ayusin ang aking orchids. Ito galing pa to Bicol. Tapos ito, ay, sus Ginoo. Nalaglag pa. Ay, sus! Galing pa pong Bicol to. Ayan, layo pa ng pinanggalingan ng mga bunot-bunot na yan. Ayan, kasi lalagay natin dyan yung aking orchids. Ayan, hiningi ko yun sa aking friendship. Ito daw ay kulay yellow. Kompleto na ako. Meron na akong purple. Meron na akong yellow. Ayan, sana mabuhay siya. Please, Lord, pabuhayin mo po. Kasi gusto ko ng orchids talaga na kulay yellow. Ayan. Thank you so much sa aking friend, Mayan. Ayun. Salamat sa iyo, Ne. Don't worry. Sa susunod na uwi ko ay bibigyan din naman kita ng gift. Kaya, ayan.
What are you doing?
Ito, nagagawa ng orchids. Ito, you know what is color? Oh, no. Yung ano, pag nagbulaklak, color yellow.
Say again, again.
Hmm?
Again. Okay, what color is this?
What color is this, Tana?
Yellow.
Yeah. Pag nag ano na yan, color yellow na. Ayan, oh.
It's not green, it's only yellow.
Opo. Wala ba tayong ano? Ay, sprayan na lang natin. Wait.
Yellow. Yellow.
Sprayan natin ng bitik.
What's this one? This one. This one.
Yan.
This one. I hate you.
Yan. Naku, nainggit na naman ang bata. Yan. Ganda, no? Galing Bicol pa yan. Pati bunot, pati ano. Yan. Hindi pa ako nakabili ng paso. Kaya pansamantala lalagyan natin dito sa may... Opo. Lalagyan natin dito sa may butas-butas na. Binutasan ko rin sa ilalim. Ayan. Yun lang. Magandang hapon. Ito yung aming hapon ni Tana. Ayan. Naghahala-halaman kami at yan din ang gagawin namin. Bye-bye! Magandang hapon sa inyong lahat, mga friendship. Ayun. Shoutout pala sa mga taga Bohol. Yan. Alicia Bohol daw siya. Yung lagi sa atin nakasubaybay. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa manonood. At sa mga nag-subscribe sa akin sa ibang lugar, maraming salamat. Sa aking old channel, yung unang-unang channel ko ay nasa 1.5 na tayo. Ayun, maraming salamat. Kahit hindi ako nagpapasubscribe na doon, marami nagsasubscribe doon. Tapos sa bago nating channel,
Wait, it's not like that.
Kaya, ano bang date ngayon? 20, 24? As of May 24. Ayun. Kung di ako nagkakamali, 20, 23 o 24 ngayon. Ang ating subscribers sa ating bagong channel ay nasa 947. Kaya ayun. Konti na lang, magiging 1,000 na tayo. Kaya subscribe na po kayo sa bagong channel ko. Ayan. Ayan lang. Bye-bye. Ayan si Tana, oh. <laughs> Siya yung nag-ano-ano ng ating orchids. Ayan, mamaya ilalabas ko na yun doon sa labas. Kasi hindi pa kami makapagbukas dyan. Gawa ng ano, nag-aircon kami mamaya na lang siguro pagka natapos ng aming ano, sobrang init kasi talaga kahit gabi. Kaya ayan, oh. Oh, enough na! Enough, enough, enough. Tama na, baby ko. Opo. Oh, mamaya na lang ha. Huwag paglalaro ng alaga ha. Ayan, ang daming alaga ni Tana. Ayan na naman sila, ano, Lala. Diba? Si Lala, Chiki. Ayun. Daming alaga ni Katana, oh. Yun lang, short video lang tayo. Bye-bye!